Muli na namang nagpasaring ang Unkabogable Star at It's Showtime host na si Vice Ganda sa isa sa mga naging ex ni Kim Chiu sa kamakailang episode ng kanilang noontime show sa segment na Especially For You. Sa kamakailang episode ng It's Showtime sa kanilang pinag-uusapang segment, naisingit ni Vice Ganda ang isang mensahe para kay Kim Chiu. Habang nagkukwento ang kanilang mga contestant patungkol sa nangyari sa kanilang relasyon at kung naniniwala ba ang mga ito sa compatibility ng mga zodiac signs. Napasingit si Kim Chiu at sinabi niyang paborito rin niya ang astrology subalit ay bigla na lamang sinabi ni Vice Ganda na ang katagang 'naloko ka din' habang tinitingnan si Kim Chiu. Tila nagulat naman si Kim Chiu sa pagre-real talk ni Vice Ganda sa kanya subalit natawa na lamang ang aktres nang mapagtantong may katotohanan naman ang hugot nito. Bagamat walang pangalan na binanggit si Vice Ganda, marami ang naghinala na ang totoong pinatutungkulan ni Vice ay walang iba kundi ang latest ex-boyfriend ni Kim Chiu na si Xian Lim. Dahil sa pahayag na ito ni Vice Ganda, marami ang nagsasabing pahiwatig na ito ng kampo ni Kim Chiu upang malaman na totoo talaga ang panloloko ni Xian Lim kay Kim Chiu. Kung totoo mang hindi pa sila ni Iris Lee noong may relasyon pa sila ni Kim Chiu, maaring nag-umpisa na silang naging malapit sa isa't isa at unti-unting nahuhulog ang kanilang mga loob lalo na at nagkakasama sila sa trabaho. Hindi pa man sila magkarelasyon ay maituturi na rin umano itong cheating dahil may nagugustuhan ng iba kahit nasa isang relasyon pa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?